Wala na po muna.
Mm.
Mag-focus po muna ako sa aking anak.
Ang priority mo, baby.
Opo. Yes po.
Mm.
Oh, pero paano naman ang mga fans?
Oo.
Yun po, sa mga fans, alam ko, <clears throat> magugulat po sila. Depende po sa kanila yun kung susuportahan pa nila ako, kung mamahalin pa rin nila ako. Pero I'm only asking na sana po, maintindihan niyo yung sitwasyon ko. Kasi po, lahat naman ng tao dumarating sa ganito eh. And yung edad ko po ngayon, I'm already 27, di ba? So, hindi na rin naman rin po mali na magkaroon ako ng baby sa ganitong edad. Nasa tamang age na po ako eh, 27 na po ako eh. So sana po doon sa mga fans, sa mga nagmamahal sa akin, sana po, andyan pa rin kayo para suportahan ako. Sana po huwag kayong magalit sa akin. Andito po ako ngayon sa harapan niyo, nagsalita, umaamin. Sinasabi ko po lahat ng totoo na I'll be a good father to my baby, to my Ada. To be a responsible father for my baby.
So ngayong inamin mo na ang lahat, nilahad mo na, sa palagay mo kaya matatanggap ka pa ng mga fans mo? Na dapat lang naman.
Sana po. Sana po.
Alam mo kasi, Mark, wake-up calls are usually followed by promises and or resolutions, no? So at this point, ano magiging resolution mo after all this?
Tito Butch, kailangan ko lang sabihin to. Tinatanong niyo ako kung bakit ngayon lang ako umamin, di ba? <clears throat> Sa totoo lang po, magulo yung isip ko, naging pasaway ako, naging magulo yung buhay ko. Pero naalala ko yung pagmamahal ng magulang ko na binigay sa akin. At na-realize ko na wala akong obligasyon kundi pass on ang love na ito kay Ada. Sa lahat ng nasaktan ko, kasama na dun ang fans, na buong buo ang pagtanggap sa akin, marami ako naging kasalanan. Pero ito lang masasabi ko.
Hindi ko kasalanan si Ada.
Actually, this interview is really totally all about Ada, di ba? Kasi you came forward because of Ada, because of your love for Ada.
Oh, kasi, of course, oh.
So, anong message mo kay Ada?
6 years from now, makita niya to, di ba?
Ada, I'm so sorry kung natagalan kitang aminin sa lahat ng tao. Pero I promise you and to your mom na I'll be there always to support you sa lahat ng bagay hanggang sa paglaki mo, hanggang sa mag-aral ka na. At nako Ada, mahirapan ka magkaroon ng boyfriend dahil ako ang tatay mo. Mahirapan ka. Seryoso ako dun.
Oo, mahigpit kang father siguro, no?
Opo, pero Ada, mahal na mahal kita. Kaya ako ginagawa ngayon to dahil sa pagmamahal ko sa'yo. Kaya ako umaamin sa harap ng lahat ng maraming tao.
Sa buong mundo.
Opo, sa buong mundo, umaamin ako dahil sobrang mahal kita.